Hi masipag, araw po sa ating lahat. So sir, ko yung masipag, yung kapwa nating content creator na bumibili po ng Facebook page. So yung kikitain ba nito ng Facebook page na binibili po natin dito ay mapupunta ba sa ating payout account? So yun yung katanungan mga masipag, you know, kasi ito si Kuya Nef, shoutout po sa inyo Kuya Nef, supportan niyo po si Kuya Nef. Yung bawat nagtatanong dito or yung nagpapa-shoutout, no, supportahan niyo po ang bawat isa dyan po sa comment section. So ito yung katanungan sa atin ni Kuya Nef po masipag, you know. Kuya Chris, paano ma po matransfer sa akin ang mga earning source ko? Sana magawa nyo po ito ng content kasi bumili po ako ng Facebook page. Di ko po alam sa kanya napupunta pala ang payout kasi sa kanya nakalink ang content monetization ko kahit hindi na siya admin. So ibig sabihin makasipag si Kuya Nef ay hindi ko po talaga ito advisable yung ginagawa niya na bumibili po siya ng Facebook page po sa ibang content creator po masipag, kasi hindi po yan talaga recommended po ni Facebook yung ganyan mga account. Pag once na ito ma-detect, disable o suspended po yung account na yan. Pero dahil nabili na po ni Kuya Nef, so monetize na ito at saan ba mapupunta ang kita nito po mga sipag, you know? So i-make sure nyo po dito, no, sa pagbili nyo po ng Facebook page, hindi to ito advisable ha, pero pagbili nyo po ng Facebook page, dapat is smooth transaction po kayo doon sa first owner. Dapat nag-usap, dapat meron pa rin kayong connection na talaga maayos yung may malasakit pa rin siya. Hindi yung binebenta niya yung Facebook page parang nagkaka-interest pa rin siya yung kita doon, no? So meron pa rin siyang lihim na access doon at hindi pa rin niya binitawan o nagpa-remove sa kanyang payout account doon. So kinakailangan dito masipag, pag bumili kayo doon ng Facebook page na yun, make sure nyo po masipag, you know, yung Facebook profile account nyo na yun na magiging admin ay dapat verified ito mga kasipag para sure na ito ay makapag-access at ikaw na mismo ang lehitimo na owner doon sa Facebook page na yun. Ikaw na yung admin noon. At i-make sure mo po doon mga kasipag, yung first owner ay ma-remove na po siya, hindi na po siya makapag-access, wala na po siyang control po masipag. Yun po yung pinaka number one. Dapat nag-usap kayo doon sa first owner na yun. No, dapat maayos, may malasakit siya. And then pagkasunod dun mga kasipag, you know, i-make sure nyo po dito na ang inyong payout method mga kasipag ay ikaw na po ang nag-change, sa'yo na po masipag, at i-remove mo na po sa kanya po yung sa kanya na nakalink doon sa payout method po masipag, ano. Kaya kailangan i-change nyo muna bago ka bibili, i-change nyo muna, no? Bago ka bibili ng Facebook page, sa'yo muna ang account admin at sa'yo na rin po ang inyong payout account. So pag once na sa'yo na lahat, bago mo bilhin, huwag nyo basta-basta ka bibili ng Facebook page mga sipag, ano, na hindi pa po na-transfer lahat sa'yo. Ganun po dapat ha. Parang bumibili tayo yung mga buy and sell na mga car, cellphone, may deed of sale, no? May kasulatan, nandun yung susi, no? Dapat ganun po. Wala nang access yung may-ari. Dapat, no? So, ikaw na mismo yung may-ari. So, ito ang nangyari kay Kuya Nef. Kuya Nef, ang ma-advise ko po sa inyo, Kuya Nef, no? Kasi bawal po talaga ito kay Facebook, itong pagbili ng Facebook page. Kasi nga, pag once na ito ma-detect, masasayang lang yung effort natin dito.
Opo mga kasipag, ma-disable ito or ito po'y masuspend ang ating account. So sayang po mga kasipag, you know. At yung followers na yan mga kasipag, you know, patay din naman yan eh. Make sure na baka dummy account lang yan. At ang nakilala niyan ay yung first owner. So magugulat sila na ikaw na yung owner. Hindi rin niya manonood kasi nagkaroon lang niyang followers yan dahil siya mismo ang kanyang content o ang anong klaseng content yun. Baka nga yung first owner na yun ay di pa kilala yan doon sa Facebook page na yun eh. Diba? Na ginawa niya. So magbe-build ka pa rin. Mas maganda pa rin talaga na ikaw po mismo ang gumawa ng Facebook page na yung Facebook profile account mo, yung admin nito ang una na owner, at dapat mga kasipag nakilala ka sa content mo na yon, na sinuportahan ka sa mga followers na yon. Eh nagkaroon ng followers yung binili mo, hindi ka naman sinuportahan, hindi ka naman kilala niyan eh. Diba ang problema? So para makapag-payout, no, para makapag-access, makipag-communicate ka doon sa first owner na yon na sana natulungan ka, no, na mawala siya, mai-remove niya yung payout account niya, pati na rin po yung access o control niya, no, lahat dapat wala na siyang interest pa na makuha yung kikitain doon. Dapat na i-transfer na po sa iyo. So ganun po dapat mga kasipag pag bumibili kayo ng Facebook page, pero hindi po talaga yan advisable mga kasipag, hindi po yan recommended kasi magiging useless lang po, no. Pag once na-detect ni Facebook, ayun, disable o suspend. And then pag binili mo yan, ganun din, parang nagsisimula ka rin ng una. Hindi naman niya susuporta sa'yo, baka nga mga dummy account, mga patay na account yan, mga followers na yan eh. 'Di ba? Pag gumawa ka ng content, wala din manonood kasi hindi ka naman kilala. 'Di ba mga kasipag? At baka sakali pang magkakaaberya pagka-payout na. Gaya niya, nagka-aberya ka, no? Yung kinikita nito, hindi na pupunta sa'yo. Baka sakaling nakalink pa rin yung payout account ng first owner na yan, no? Nagka-interest pa rin. So, hindi pa rin ito talaga na i-remove yung sa kanya. O hindi pa po na-transfer, dapat na-change o na-transfer mo na sa'yo, no? Na ikaw po dapat ay nagbigay na ng link dyan ng inyong account, payout account, tsaka ang inyong Facebook account na po mismo ang admin dyan na nakapag-access, ikaw na mismo. Eh bumili ka lang ata na wala pang ganun eh. No, walang ganun transaction. Para smooth yung transaction pagka payout na, pagkitaan na, pagka sahuran na, dapat sa'yo na mismo yung bank account or PayPal o sa'yo na po mismo yung admin na nakapag-access. Remove na po lahat doon sa first owner. So, yun po masipag ang advice ko po dyan masipag, you know, kay Kuya Nef. So, shoutout po sa inyo Kuya Nef. Sana po mayroon kayo naintindihan at kung natutunan sa content ito at sana po nakatulong. At kung nagustuhan ito masipag, pasupport na po ang ating YouTube channel na Kasipag Vlog po masipag, you know. Sama niyo po ang ating Kuya CrisTv po masipag, you know. At kung mayroon kayo suggestion, katanungan masipag, mag-comment down below sa baba para pagbabasa ko yan sa sagot ko yan at magagawan po natin ng content video na ang kasipag kaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Masipag, maraming salamat po nanonood. Have a nice day and God bless all.